Paano pa kami napunta sa ganito? Gagawa lang sana kami ng video na parang nagka-camping at nagluluto sa tabing ilog.
Diba? Nagluluto ngayon si And
So papunta pa nga lang kami ay may aberya na agad. Nabalahaw kami sa gitna.
ang hirap pagka hindi pa nakapang ano, trail na gulong.
Palta na.
Nagawan naman namin ng paraan at nakababa kami sa ilog. Kami lang nila Marites, Batang Makulit, si Ace at Tito Noel ang pumunta dito ng umaga para nga magluto ng umagahan para sa family.
Wala pa. Okay guys, nandito kami ngayon ni Love sa ilog. Ayan, dahil kami ay nagkakamping-kampingan kuno-kuno. So nagluluto <laughs> ngayon si Love na makakainin. Uh, si Mary, wala pang awning. Medyo nahirapan <laughs> kami. All stock kasi siya. Tapos sino nyo. Ayan yung na-trail namin. Ayan. So medyo may mga lubog kanina eh. Nalubog, nalubog kami dito banda. Ayan, dyan, dyan. Nalubog kami banda. Medyo maano yung gulong. Yung gulong, yung ano, yung mga bato. Medyo nabal, nabalaho kami saglit. Tapos yun, basta nagawa na lang ng paraan. <laughs> Naghuhukay-hukay para makababa. At ito ang aming mga ulam. Meron kaming meatloaf. Ayan, may dilis, may longganisa. Dalawang klase yan. Yung isa native, yung isa ay vegan longganisa. Then hotdog. Tapos nakabili na rin kami ng camping chair. Tapos ito ay nabili namin <laughs> sa Ace Hardware na forty percent off. Tapos may box na rin kaming ganito, lalagayan ng mga kung anik-anik na mga kailangan-kailangan. Mga wooden plates, yan. Yan. Dahil wala pang awning, ito muna. Toyota. <laughs>
Yan, perfect.
At nung paakyat na nga kami ay dito na nagkaroon ng problema. Dahil nga pataas ito ay talagang hindi na namin kaya umakyat. Sa bandang gitna ay malambot ang mga lupa at bato dahil hindi ito nadadaanan. four by two lang ito si Mary at all stock pa ang gulong kaya dumudulas lang. Kaya humingi na kami ng tulong kay tatay at lolo at bayaw. Dinala na yung Fortuner na four by four para kami ay tulungan hatakin. Naka-mud tires din ang gulong nito kaya kumakalmot ito sa mga lupa. Kahit na nga nababalahaw din ang Fortuner ay nakakaalis pa rin ito dahil nga four by four ito.
Ahon na yung kay Jeboy.
Oo.
Malambot din eh. Diretso lang.
Palit gulong na yan.
May magpapapalit po ba sa amin ng gulong?
At sa wakas, nakaahon na din kami. Grabing experience to. Hindi basta-basta ang trail. Kailangan talaga ay may mga gamit katulad ng pala at recovery board. Parang pangtulong kapag ka nababalahaw. At syempre, dapat angkop din yung gulong na gagamitin.
Yun.
Hindi pwedeng pangkalsada yung gulong mo. Maraming maraming salamat kila tatay at sa mga lolo namin at kay Bayaw sa pagtulong sa amin. Ang tagal namin kaya dito, ilang oras, tapos sobrang tirik ng araw. Pero kahit na ganun, at least nakapagluto pa rin kami ng mga kakainin namin. Kaya kahit gutom kami, eh di ayos na. Tapos makagala na kami dito sa Ilocos. <laughs> O, di ba? <laughs>
Thank you kala Lolo. Ang galing. Galing kami dun.
Uy!
Lang siya. Wow!
Love. Love.
Nasakmal ka na, nanay.
Love. Pakita mo na.
Ha?
Dali, pakita mo na kung sino ka.
Oh, pakita mo na kung sino ka talaga.
<laughs>
Okay, naka-video yun, mama.
Ba, mga matatapang ah.
Oh, say.
Love. <laughs> Love. Love. Halika. Picture mo kay Ninong.
Uy, may nagpipicture.
Ay, sorry po, sorry.
One, two, three, smile.
Ay, sino yon? Sino
Ayan oh. Nakaka-camouflage ka pa ah. Ba, ano yan? Akala mo hindi ka namin makikita? Kita ka. Si Snowy, ay naglalaro siya. Ba't yung ngiti mo parang...
Ikaw din, Bri.
<laughs> Ba't, ba't ganyan yung ngiti mo, kuya? <laughs>
Bri!
Padeday mo!
Ayun o, nadede oh.
Dali! Ay, ay. <laughs>
Ikaw, Yana, gusto mo din?
Hawakan mo yung dede!
Yana, gusto mo din, Yana? Papa Dede, hindi yung ano.
Mmm, sarap! <laughs> Grabe pala yung giraffe, guys. Ngayon ako nakakita ng giraffe. Ala ay! Sobrang laki ba? Grabe! Ay, ang galing. Pwede mahawakan siya, kuya?
Videoan mo ako. Gutom na siya.
Ayun na, binibidyoan kita.
Isa, wag mong anuhin, takamin.
Kinakain mo? Ayun, ay, ganun, ganun. <laughs> Nay, testingin niyo, Nay.
Oh, Nay, kiss, kiss mo na.
Nay, testingin niyo, dali, testingin niyo.
Ikaw. Ay, ang cute.
Ikaw din. Baka gumano yan.
Ikaw lang testingin. Ayun na, ayun na. Ayun na. Ayun na. Ah!
Okay, one, two, three.
Uy!
Lang siya.
Walking.
Oh!
Ayan na, look mo, oh.
Oh!
Ma'am, solo mo, ma'am. Diyan ka po.
Oh!
Wow!
Ang laki.
Ayan na. You try dali.
Ayun na, yan na. Ayun na, yan na.
Ayan na, ayan na.
Love, sa kanya mo gawin dito.
Akbayan mo, ma'am. Akbayan mo.
Okay.
Up. Go.
Love, lagyan mo gano'n, gano'n mo.
Ayoko.
Please na.
Ah, ma'am, oh.
Si nanay nga, tinry eh.
Ang late ng mouth ako din.
Oh, yan, ma'am.
<laughs>
Tingin ka, ma'am.
Ay, ako isa pa.
Oh, yan, ma'am. Ma'am, tingin.
Ayun, may isa pa oh. Nay, nakapaharap ka dito, Nay.
Ay, picture mo ako ah.
Nakapaharap ka dito.
Ayan, video ka.
Ayun na. <laughs> Lumabas si Gina. <laughs> Nay, paharap dito. Yan, pag ganito, paharap dito. Ah. Ah! <laughs> Ikaw din, dali.
Ayoko.
Please na. Ang tapang mo dun sa mga tiger eh.
Isa pa dito, dito.
Ayan o, ayan o.
Ano to? Nagulat, di ba?
Oo, oo, hayop ka. Ng mga...
Uy!
Lang siya. Wow!
Love.
Wala na, nasa
Love.
Nasakmal ka na, na.
Love. Pakita mo na, dali. Pakita mo na kung sino ka.
Oh, pakita mo na kung sino ka talaga.
<laughs>
Okay, naka-video yan, mama. Palit.
Ba, mga matatapang ah.
Ano say?
Love. <laughs> Love. Love. Halika. Picture mo ako kay Ninong.
Uy, may nag-picture.
Ay, sorry po, sorry.
One, two, three, smile.
Ay, sino yon? Sino
Ayan oh. Nakaka-camouflage ka pa ah. Ba, ano yan? Akala mo hindi ka namin makikita? Kita ka. Si Snowy, ay naglalaro siya. Ba't yung ngiti mo parang...
Ikaw din, Bri.
<laughs> Ba't, ba't ganyan yung ngiti mo, kuya? <laughs>
Bri!
Padeday mo!
Ayan o, nadede o.
Dali! Ay, ay. <laughs>
Pinipira.
Ikaw, Yana, gusto mo din?
Hawakan mo yung dede!
Yana, gusto mo din, Yana? Papadedehin mo yung ano.
Mmm, sarap! <laughs> Grabe pala yung giraffe, guys. Ngayon ako nakita ng giraffe. Ala ay! Sobrang laki ba? Grabe!
Ay, ang galing. Pwede mahawakan siya, kuya?
La, videoan mo ako. Gutom na siya.
Ayun na, binibidyoan kita.
Isa, wag mong anuhin. Takamin.
Kinakain mo? Ayun, ah, ganun, ganun.
Ay!
<laughs> Nay, testingin nyo, Nay.
Oh, Nay, kiss, kiss mo na.
Nay, testingin nyo, dali, testingin nyo.
Wow. Ay, ang cute.
Ikaw din. Baka gumano yan.
Ikaw lang, testingin. Ayun na, ayun na.
Ayan, kamera mo, bigyan kita.
Ayun na. Ayun na. Ah!
Okay, one, two, three.
Uy!
Lang siya.
Walking.
Oh!
Ayan na, look mo, oh.
Oh!
Ma'am, solo mo, ma'am. Diyan ka po.
Oh!
Wow!
Ang laki.
Ayan na. You try dali.
Ayun na, yan na. Ayun na, yan na.
Ayan na, ayan na.
Love, sa kanya mo gawin dito.
Akbayan mo, ma'am. Akbayan mo.
Oh.
Okay. Go.
Love, lagyan mo gano'n, gano'n mo.
Ayoko.
Please na.
Ah, ma'am, oh.
Si nanay nga, tinry eh.
Ang late ng mouth ako din.
Oh, yan, ma'am.
<laughs>
Tingin ka, ma'am.
Ay, ako isa pa.
Oh, yan, ma'am. Ma'am, tingin.
Ayun, may isa pa oh. Nay, nakapaharap ka dito, Nay.
Uy, picture mo ako, ah.
Nakapaharap ka dito.
Ayan, video ka.
Ayun na. <laughs> Lumabas si Dina. <laughs> Nay, paharap dito. Yan, pag ganito, paharap dito. Ah. Ah! <laughs> Ikaw din, dali.
Ayoko.
Please na. Ang tapang mo dun sa mga tiger eh.
Isa pa dito, dito.
Ayan o, ayan o.
<laughs> Ano to?
Yan na, dito.
<laughs> Nagulat, di ba?
Oo, oo, hayop ka.
<laughs>
Nga mga.